Si Ma'am Grace ang tubig sa school. O, dali na, tingin. Yung mga nasa likod. O, 1, 2, 3. Isa pa, isa pa. 1, 2. O, isa pa. 1, 2, 3. Hindi napapindot. Ay, EG ni muna kay Jella, yellow, lima. Ayan.
Kasarong jag na kay Ma'am Tin, isusunod daw nito sa
Oo. Ay, di naman yellow din duman para habang nag...
Here we go, here we go, here we go. Ayan, pababa na kami sa Colgante River. Excited ang mga bata. So, ito yung prize. Prize ng dance demo competition na naka-third sila, third place. So, yung prize doon is gagamitin para sa picnic. So, tuwang-tuwa ang mga bata. Excited. So, sila yung mga participants ng dance demo competition na naganap noong Boyuboy Festival, September 25. So, may kasama kaming teachers and parents siguro. Meron din. Ayan, nasa huli yung iba. Pero hindi kami tatawid ng tulay. Doon kami sa itaas ng Colgante. Masakit sa tuhod. <laughs>
Hintayin sabi sa natin sila, ma'am, nasa likod. Ay, sama-sama tayo at parang tayo hiwalay. Pugian sa inyo dyan ang ano.
Mga ano po, si mga nagsarali po sa baili sa Buyuboy.
Siya di na matawid.
Sunda na doon.
Kasi pag naging tulay.
Yung kay mama ni Jairil, nandun sa unahan natin. Sino na sunda na?
Ano, 5 days ka magbaba.
Baka sa Lunes, ikaw makarala.
<laughs> May Sunday pa, ma'am. Makakapagpahinga pa ng Sunday.
Init-init pa si Ate. Ay, luhay, ha? Magturulakan. Kay alas, ano itong tukaon?
Para tayo mapasok sa kuweba. Ngayon ako nakapunta dito. Papasok na sa kuweba.
Nagdaroon mo na yung dara ko. Kasi baka mainit ko sa inyo.
<laughs>
Nahan, ano din ahas na pag nagruluksuan.
Ang liit ng daan.
Ano, bakit? Manganganak na. Ay, bulat ka. Ina, huwag kayo pagdulas, di ka namin kayang buhatin. Hihilaon mi ika.
Sa bitis ang hila kay Kina.
Hila, huwag ka sa dungo. Ano, oroli, ana?
Hindi na kaya. <laughs>
Hindi lang mahidap biglang.
Sir.
Ay, sa ibabaw lang, malalim.
Takot ko naman sa nabalyuan. Sabi ko, mahulog pati ko sa tulay. Malinig pati ko ito. Baka gulpi tao po. Madali kasi po ko.
Oo, brown out kasi marami dyan tao mamaya.
Oh, God. Apring, wala tayong pasok sa Lunes, ha?
Oh, okay na ang sapa. Pero doon pa daw kami sa unahan. Pwede na sana dito. Nandun sa unahan ang leader <laughs> of the band. <laughs> So, dito. Dito daw, be.
Dito na nga daw pala kami. So, balik dito. Kasi daw may cottage. So, ayan na. Wow, ang ganda ng water. So, ayan, ang ganda ng tubig, guys. Ang linaw. So, mababaw lang siya. Pero yung mga bata namin nandun sa unahan. Ayun sila. May mga cottage din dito. Nasaan na ang anak ko? Ay, ayun pala, nagkakaway. Ayun si Onesa, naka-black. So, dito kami sa bandang itaas. Malamig ang tubig kasi paikot dito ng kahoy. Ayan. And then parang beach, may buhangin din. So, yan ang prize ng third place sa mass dance demo competition. Thank you guys for watching.